Bilang tugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagsusulong ng food security sa bansa, tiniyak ng Philippine Coast Guard sa tulong ng BIFAR ang uh, proteksyon ng mga mayang isda sa West Philippine Sea. Narito ang report. Mayang isda ang isa sa pangunahing ikinabubuhay ng mga residente sa Quezon, Palawan. Karamihan pa nga sa mga nauhuli nilang isda ay sa bahagi ng West Philippine Sea. Dito sa Quezon, Palawan ay mayroong komunidad ng mga mayang isda kung saan nakakaabot na sila hanggang sa recto bank na bahagi ng West Philippine Sea dahil sa ganang lugar sa maraming isda at iba pang likas na yaman. Pero dahil sa mas tumitinding pangharas ng mga barko ng China, aminado mga mayang isda na kahit pa paano ay natatakot din sila. Sila rin kasi mismo naranasan na ang mga pagigipit ng mga barko kasi hindi mo alam kung anong gagawin na dahil dahil nakikita namin na sa TV na naga ano sila naga ano sila ng water cannon kung nung nagarya kami takot din kami kasi siyempre bigla kami bigla lang silang susulpot sa harap namin tapos katakot kung huminto at mababangga namin sila lahat na sir natakot kaso lang talaga dahil sa hanap buhay talagang buhay pilit pa rin kami kasi para makapangista doon pero yun babalik-balik yun ah, opo opo dahil eh, doon kami nakakuha minsan na isda. Noong nakarang Webes, pinangunahan ng mga barko ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na BRP Lapu-Lapu at BRP Cabra ang paglalatag ng Fishing Aggravating Devices o Payaw sa bahagi ng Iroqua o Rosul Reef sa Recto Bank. 141 nautical miles ang layo ng Rosul Reef mula sa mainland Palawan, pasok sa 200 nautical miles exclusive economic zone ng Pilipinas. Katuwang ng PCG at BIFAR, ang 25 bayang ng Pinoy na benepisyaryo sa paghuhulog ng mga payaw, tradisyonal na paraan ng payaw upang makaakit at magsilbing pansamantalang tahanan ng malalaki at iba't ibang klase ng isda kung saan sagana ang Luzul Reef. Sa gitna naman ng aktibidad, mapapansin ang iligal na presensya ng mga barko ng China Coast Guard makailang beses lumapit ang barko ng CCG sa BRP Lapu-Lapu at may pagkakataong dumaan sa harapan nito. Pinaligiran din ang mga maliliit na bangkang pangisda. Hinabol pa ng barko ng CCG ang ilan sa mga bangka para ihara sa paglalagay ng payaw. Sa kabila nito, naging matagumpay ang misyon kung saan sampung payaw ang nailagay sa malaking bahagi ng Ruzon Reef bagay ni pinagpapasalamat ng mga mangisda sa Bifar at PCG. Gaya ni Roden na isa sa mga mangisdang tumulong sa paglalagay ng payaw. Kaya nung doon ang mga Bifar at Coast Guard, so, yung ang Chinese amin, kami naman ang lumalayo. Doon kami sa Bifar at sa Coast Guard lumalapit. <laughs> Para may, panangga sa kanila. Kapante, Kapante kami na nandyan sila ang Philippine Coast Guard at Bifar. Makalipas naman ang ilang linggo ay babalik rito ang mga mayang isang Pinoy para makita kung gaano karaming isda ang kanilang posibleng mahuli. Pero ang ikinakabahala nila ay baka tanggalin ng mga dayuhang barko o mayang isda yung mga inilatang nilang payaw. Na gagastos tayo ng disil punta doon na wala rin tayong abutan. Wala na tayong magagawa. Malulugi lang tayo. Discard na lang tayo ng ibang hanap buhay para makapabawi sa gastos. Sabi ng PCG, babantayan ang mga inilagay na payaw para matiyak na mapapakinabangan ito ng mga maing isda. We have uh, um, asked the support of the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources and of course for the Filipino fishing boats no? Uh, to, to support the government no? in uh, monitoring this payaw na nandyan pa din. And the moment na maputol sila, ay uh, i-report nila igad ito sa Philippine Coast Guard at sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Gagawing mas padala sa mga ganitong aktibidad alinsunod sa direktiba ng Pangulo sa pagsusulong ng food security at pagtiyak sa proteksyon ng mga maingisda sa West Philippine Sea.